Nagsimula po ako maglaro ng basketball simula nung niyaya po ako ng kuya ko na magpunta sa court. At doon na nga po nagsimula yung paghihilig ko sa paglalaro ng basketball. Yung pinakaunang laro na sinalihan ko po ay yung mini kids po dito sa barangay namin. Di pa nga po ako masyado marunong, di marunong mag-dribble, di marunong mag-shoot. Nagsimula rin po ako sa mini. Everyday po, laro lang. Hanggang sa dumating yung araw na medyo lumakas na, napili na sa Angat na Liga. Ang naging inspirasyon ko po sa paglalaro ay ang pamilya ko. Dito po ako kumukuha ng lakas, sobrang supportive po kasi nila sa akin. Kaya sila po yung naging inspirasyon ko kung bakit ako nandito, kung bakit ako nagpupursige maglaro ng basketball. Nagsimula po akong makilala, simula nag-tune up po kami sa UNC hanggang sa pinakita ko po yung best ko po dun sa team na UNC. Siguro po kaya po ako nila napili dahil din po sa sipag ko sa paglalaro at dedication po. Nagsimula po ako sa Ako Bicol na may nagsabi po sa akin meron tryout. Nung nagsubok po ako, baka po sakaling makapasok at yun na nga po, nakapasok po ako. Kaya po ako napili sa Ligang Ako Bicol kasi po binigay ko po talaga yung best ko. Sobrang daming experience po. Sobrang hirap na makapasok sa Ako Bicol. Simula nung napili po ako, sobrang saya ko po. Napili po ako sa isa sa pinakamalaking liga dito sa Bicol. Sobrang saya ko po kasi part ako ng Team Mercedes. Ang dahil din po sa Ako Bicol, meron po kami natanggap na jersey, sapatos. Sobrang laking bagay po nun as a player na maglalaro ka na lang. Sobrang solid po ng Ako Bicol. Ang preparasyon na ginawa namin simula nung dumating tong Ako Bicol Cup sa pag-iensayo namin ay sobrang hirap. Tapos kailangan ng oras sa pag-training. Simula po nung nag-ensayo kami sa Ako Bicol, magigising po ng maaga, pupunta ng court, jogging, stretching, tapos po yung pag-iensayo po ng buong team. Ang team po namin ay solid. Pinag-isa-isa po lahat ng player dito sa Mercedes, kung sino man po yung mas deserving na makapasok dito. Sa mga teammates ko po, sobrang galing po. Yung chemistry, buo na po. May mga kasama po kami mga veterano. Ang best experience ko po dito sa paglalaro ng Ako Bicol Cup, eh, yung once na nag-best player po ako, na di ko po ina-expect kasi focus po ako sa game, gusto kong manalo. Sinipagan ko lang po talaga. Unang-una po, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Cup at sa mga bumubuo ng Ako Bicol Cup, lalong-lalo na kay Representative Zaldy Co. Sobrang salamat po sa experience na binigay mo sa akin at sa buong Bicol. Sobrang solid po ng ligang ito. Salamat po. Ako Bicol Cup!